Good morning, everyone! Wala tayong trabaho ngayon. Kaya maglinis tayo dito. May walis tingting ako. Pinas style tayo ngayon. Ito. Linisan ko yan dyan. Dalos-dalos tayo ngayon. Walang pahinga. Wala tayo ngayong pahinga. Kaya maglinis tayo, guys. Bawal ang nakahilata. Kasi summer. Kaya anuhan natin dito, linisan. Yun. Ayan tayo. Yan. Wala tayong katulong dito sa Jamaica. Kaya sariling sikap tayo ngayon. Walang trabaho, tapos dito naman sa bahay, magtrabaho tayo. Wala tayong ano, pansweldo. Sure. Ikukuha ng yaya, ng ano, ng katulong. Joke lang. Na tayo. Para malinis ang kapaligiran natin. Yan, uh-huh. Aray ako bulo. Tayo sa labas ngayon. Kaya, diyan banda yung ano natin, lilinisan hanggang doon. Kaya, hindi tayo ngayon makakahilata. Yun tayo, guys. Tulungan niyo ako, guys. Para naman bilis-bilis ang paglinis natin. <laughs> Ayun. Musta, musta, kumusta? Ay, nako, ang buhay. Ito na. Tayo buhay senyorita. Walang ganon. Hindi pwede yon. Kaya, ayan. Linis-linis tayo, guys. Gloves lang tayo. Para hindi madumihan. Ayun. Tapos may walis tayo ito. Para mabilis. Mabilis-bilis ang ano natin. Pagtambak. Bye, everyone!